Mga kapuso, nasa atin na pong linya kako nga kanina.
Yan.
Siyang ano, ito wisdom eh.
Yeah.
Naging Senate President, naging Executive Secretary, naging Justice Secretary, si dating Senate President Franklin Drilon. Good morning po sa inyo, sir.
Magandang umaga po.
Good morning, Nympha. Magandang umaga po.
Yes, sir. Kasama din po natin si Isa Umali. Senate President, magpapatulong po kami sa inyo sa pag-unawa sa sitwasyon. Hindi po makapagdaos ng impeachment trial ang Senado, bagaman nung February 5 po natanggap yung articles of impeachment. At ang katwiran po dito ni Senate President Escudero is kasi po nakabreak ang sesyon ng Kongreso. Dapat daw po sa sesyon ng Kongreso ma-refer yung articles of impeachment. Pero sabi ho ni Senator Pimentel, pwede naman daw mag-session ang Senado on its own para makapag-convene.
Okay. Oo.
Pwede nga ho ba yun, sir?
Hindi po pwedeng mag-session ang Senado on its own. Hindi po ako sang-ayon sa opinion ng aking kaibigan ni si Senator Koko. Mas pabor ako at mas tama si Senate President Escudero na kailangan ng session. O, bakit po? Unang-una, huwag natin kalimutan na ang Kongreso is a collegial body. Ibig sabihin, ang collegial body, ibig sabihin, hindi pwedeng mag-isa ka, pwede ka maging Senado o Kongreso. Pwedeng mag-function ang Senado as a body, but not the individual senators. Kaya po, Congress must be convened as a body in session, in special session, to discharge its functions, including the Senate acting as an impeachment court.
Mhm.
Ulitin ko lang, ang Kongreso ay dapat tawagin parang isang collegial body para po magampanan ang kanilang trabaho bilang Kongreso.
Opo.
Kasama na po yung parang impeachment court. Kaya rin po ng Supreme Court, ng COA, ng COMELEC, hindi naman po pwedeng isang justice ay siya na ang tatayo bilang sa buong justice system. Ngayon, ang Kongreso ay pwedeng ay nagmi-meet sang-ayon sa kanilang legislative calendar. Ibig sabihin, umpisa ng sesyon sa annually, mayroong ina-approve na legislative calendar kung sa kailan mag-session, kailan mag-recess.
Mhm.
At ito po ang susundin. Hindi po pwedeng mag-meet ang Senado or ang House of Representatives doon sa mga panahon na sila po ay in recess sang-ayon sa kanilang legislative calendar. Hindi sila po pwede, ulitin ko lang, the Senate or the House cannot meet outside of the calendar that they have approved.
Opo.
But the Constitution, kung kailangan, ay pinapayagan at ino-authorize na mag-meeting na hindi tinatawag ng Pangulo. Ano?
Hmm.
May mga tatlong instance akong nakita na pwedeng mag-convene na walang tawag ang Pangulo. Kailan ito? Kung sila po'y magbi-meeting in accordance with their calendar.
Opo.
Kung sabihin natin sa February 14, eh, kailangan nila at sa kanilang legislative calendar ay magsisession sila. Hindi po kailangan ang tawag ng presidente roon.
Mhm.
O ngayon, mayroon ding isang pagkakataon pag ang majority ng kabinete magbigay ng deklarasyon sa Kongreso na ang presidente ay hindi na makaka-discharge ng kanyang functions, Congress shall convene if it's not in session without need for a call to decide on the issue.
Mhm.
Ibig sabihin, kahit walang tawag, kahit in recess, kung pagdating sa bagay na mayroong certification ang kabinete na hindi kaya ng nakaupong Pangulo ang pag-discharge ng kanyang duties, eh Congress can convene without the need for a special session.
Opo.
Okay, pangatlo, pag may martial law, ano?
Martial law.
Martial law, ang Kongreso may revoke, pwedeng baliwalain
Opo.
Mhm.
yung declaration ng martial law without the need of the session being called.
Opo.
Opo.
Kung nasa recess po at nag-declare ng martial law, ay pwede pong magpulong ang mag-meet ang Kongreso for the suspension or revocation
Mhm.
Yes, sir.
of the martial law declaration. Hindi po kailangan magtawag ng session.
Opo.
So maliban dito,
So, opo.
Mhm.
kailangan ang tawag ng special session ng Pangulo bago po magampanan
Sa presidente.
Mhm.
ng Kongreso ang kanilang matungkulin, pati na po yung pag-impeachment court.
Opo. Pero Senator Drilon, kasi po ngayon lumalabas kasi na tila nagkakaroon na naman ng banggaan between Senate and House of Representatives dahil po dito sa issue ng impeachment. Sa palagay niyo, ba't nakikita niyo na dapat mamagitan na dito yung presidente? Siya na rin po mismo ang mag-initiate, na, oo, magpatawag na ng special session.
Magpatawag na siya ng special session.
Hindi po kailangan mamagitan.
Mhm.
Sa ating saligang batas, ang Pangulo po ang may kapangyarihan to call Congress to a special session.
Mhm.
Hindi po pamamagitan niya. Hindi siya namamagitan. He is performing a constitutional function para tawagin ang Kongreso sa isang special session.
Opo.
Hindi po kailangan ng clamor, hindi po kailangan ng recommendation ng kahit kanino.
Mhm. Mhm.
Ang Pangulo may sariling kapangyarihan as the sole authority to call Congress to a special session.
Opo.
Okay.
Senate President, for the Senate po to be able to perform its constitutional mandate na makapag-impeachment trial, Forthwith, dapat ho ba itong mga ganitong sitwasyon, magdesisyon na ang presidente na magpatawag ng special session?
Tama po yan. Unless ayaw niya rin na mag-convene ang constitution, ang impeachment court.
Mm.
Ang bola po nasa kay Pangulo. Kung ibig niyang maumpisahan ang impeachment court, dahil siya po ay dapat tumawag ng special session.
Mm.
Dahilan po, ikaw niyo pala, nakikita mo na yan.
Mm.
Pagdating ng special session, ang order for the day, ang agenda, kasama yung referral ng impeachment complaint.
Opo.
At i-refer po yan ng Senate President doon sa impeachment court.
Mm.
Doon lang mag-uumpisa ang proseso.
Aha. Sir, kasi merong statement ang presidente bago pa po ma-file yung articles of impeachment na hindi niya gusto itong impeachment na ito kasi magugulo po ang ating bansa.
Yeah, madi-divide.
O kaya nga may nagrally pa na, 'di ba, yung INC in support of the president's call na wag na ituloy, pero nandito na ito eh. Pero sir, hindi ba kailangan magpakatotoo na rin ng presidente? Pwede ho ba magpakatotoo ang presidente kung gusto niya o hindi na ma-impeach ang vice president at nang sa gayon gumulong na yung impeachment trial, o masama yun para sa kanya bilang pangulo?
Tama po yan, magpakatotoo. Sasabihin niya, ayaw kong tumawag ng special session, pabayaan mo silang mag-meet sa June na hindi ngayon. At kung isipin natin, bakit gano'n ang sitwasyon? Dahil sa kung may halalan po, ang senator judges will be subjected to all kinds of pressure kasi kandidato sila eh, hindi po ba? Kung kandidato ka, marami mga pressure na aabot sa'yo, pati yung conviction or acquittal.
Mm. Baka yun nga sir ang consideration kasi nga election, maninimbang po dahil sa boto na kailangan nila from the Dutertes.
Tama po yan. Kaya naninimbang dahil sa boto, pati ang boto ng black voting ng mga ibang organisasyon.
Opo. Mm. Opo.
Nangingiba na yan po ay isang konsiderasyon. Ngunit pag ang special session ay tawagin pagkatapos ng eleksyon, eh, yung paninimbang ay wala na yun, mawawala ang paninimbang dahil sa bagong halal sila at they can decide freely on the issue of impeachment.
Mm. Pero ano po yun, ang ideal situation is at least po mag-start ang trial bago mag-election and then verdict after the election, ganun po ba?
Sa akin, by constitutional duty, by duty, may duty ang Pangulo to call Congress to a special session para maumpisahan ang impeachment trial.
Mm.
Dahil pag hindi siya nagtumawag ng special session, hindi talaga mauumpisan at hindi magampanan ng Kongreso ang kanilang kapangyarihan na mag-convene ng impeachment court until after the time that makabalik sila in June pagkatapos ng halalan.
Mm.
Opo.
Opo, di ano po pala sir, kasi ang may mga nang-aaway, may mga sumulat kay Senate President Escudero para daw po umpisa na impeachment trial, may nagpetisyon din sa Supreme Court para po i-compel ang Senado na mag-impeachment trial.
Supreme Court.
So parang ano po yun, Senate President Drilon, barking up the wrong tree, ang dapat pala i-channel natin yung panawagan kay Presidente para magpatawag ng special session.
Tama po yan, Nympha. Talagang barking at the wrong tree sila. Mali yung kanilang kinukulit ang Pangulo ng Senado. Wala po magawa si SP Chiz. Kahit gusto niya man, eh kung wala pong tawag ang Pangulo, hindi niya pwede siya mismo o sarili niya mag-convene ng special session to consider the impeachment complaint. Kailangan po ang Pangulo, nasa kapangyarihan ng Pangulo, at siya lamang ang pwedeng magpatawag ng special session.
Sir, ano po ang nakikita ninyong situation kung patatagalin pa ito yung habang wala pa pong impeachment trial? Kasi sir, dun sa timeline, dahil nga po walang magawa si Senate President Escudero hanggang hindi pa po sila bumabalik sa session by June 2, tatagal po ito at ang timeline ay malamang po yung trial daw po ay tatawid sa next Congress.
Yeah, 20th Congress.
Dun sa mga palugit na yan, yung pong ano ba, 4-5 buwan, may nakikita ho ba kayong idudulot nito sa stability na ating pong politika at ekonomiya, sir?
Sa akin, ang instability nandyan. Habang nakabinbin itong impeachment complaint na hindi nalilitis, hindi nalidismiss, hindi nalidesisyonan, mayroon pong instability ang ating political system. Kaya sa akin, mas mabuti po, umpisahan na, tapusin sa lalong madaling panahon itong impeachment trial.
Opo.
Pagka nag-umpisa na, matatapos yung debate dun sa forthwith. <laughs>
<laughs>
Ay, matatapos yan kung kagampanan ng Pangulong Marcos ang kanyang tungkulin na magpatawag ng special session upang makonvene ang impeachment court.
Sabi nga.
Opo. Ay, doon po pala sa mga petitions na nakahain sa Korte Suprema, kasi kanina po may nakausap kami from the House Prosecution Team. Ang binabanggit pa, no bearing daw po eh, yung mga petition, parang hindi uusad po sa Korte Suprema. Ganon din ho ba yung nakikita nyo, Senator Drilon?
Ako, kung basihan lamang sa ating saligang batas, eh yung mga petition na to compel the Senate to convene into an impeachment court, wala pong basihan yan at dapat ma-dismiss yan. Or compel the yun lang naman ang punto ron eh.
Oh.
Kaya ba utusan ng Korte Suprema ang Senado na mag-convene into an impeachment court? Sa aking, ang sagot diyan ay wala. Bakit? Eh kung hindi susundin ng Senado ang utos sa Korte Suprema, Anong mangyayari sa atin?
Mhm.
Mm. Yun nga sir, ano, paano yung pag naglabas halimbawa ang Supreme Court ng utos, whether itigil, wag ituloy o ituloy o
Oh.
Ituloy, i-push.
sa lalong madaling panahon na yung impeachment trial, ano ba yun, obligado ho ba ang Senado na sumunod sa Supreme Court?
Mm. Sundin. Mhm.
Hindi. That's what precisely I'm saying.
Mm.
Kasi co-equal ang Senado at ang Kongreso at ang impeachment court. Pareho sila, pareho ang kanilang kapangyarihan. Hindi po pwedeng mautusan ng Senado, ng Korte Suprema, ang Senado. Kasi kapantay niya yan eh. There are three co-equal branches: the executive, the Congress, and the Supreme Court. Ang sistema hindi pwedeng utusan ng isa't isa kung anong gagawin nung kabilang constitutional body.
Mm.
Hindi po pwedeng utusan ng Korte Suprema ang Senado na hoy, mayroon kayong tungkulin na i-convene ang Constitution, ang impeachment court kahit walang sesyon.
Mm. Mm.
Eh kung hindi balik yung mga Kongreso o mga senador at congressman na mula sa kampanya, hindi sila babalik sa Maynila para mag-convene.
Mm.
Ano ang mangyayari? Ay kukontempt pa ng Supreme Court? <laughs> Oh.
<laughs> Kaya, so ano pala yun, dapat dismiss outright, sir, ng Supreme Court yung ganong cases?
Oo nga po. <laughs>
O,
Dapat i-dismiss nila outright. Ngayon, mayroong, siyempre, humingi sila ng comment.
oo.
Sinasabi ng mga tanong sa akin, hindi ba pag nagpa-comment, eh, ibig sabihin nun, bibigyan nila ng sapat na pag-aaral at
Yun nga, sir. Opo.
Yeah, oo po.
Oo, oo.
et cetera, et cetera. Wala po. Yung comment, kahit yung oral argument, eh, wala pa pong decision dyan whether or not may jurisdiction ng Supreme Court at tanggapin nila yung kaso.
Hmm.
Hindi po
Hmm.
Hmm.
ganun. Oh.
Aha. So ganun pala yun. Kahit na
Oh.
Oo nga.
pinako-comment, hindi ibig sabihin magdedesisyon kami dito.
Mm.
Opo.
Opo. Ayan. Sir, magaganda po ang inyong mga paliwanag. Maraming salamat po sa
Oh,
Thank you so much
uulitin po ha.
sige.
po.
Okay. Okay. Sana po mabasa, marinig at mabasa ng publiko.
Opo.
Opo, opo sir. Maraming salamat po.
Thank you so much po. Ingat palagi.
Yan.
Okay, sige.
Si dating Senate President Franklin Drilon. Ayan, medyo makakaun.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.